Next prophecy. Prophecy for the nation of the Philippines. Oh, the Philippines. Philippines. Lord, help. Help the Philippines, please. Oh, by the end of this, ending of this October, November and December, God says worse disasters are coming to the Philippines. I saw tsunamis coming to the Philippines. I saw typhoon coming to the Philippines. And I saw more earthquakes. Very strong earthquakes, huh? This time I saw an earthquake from eight point, from eight upward. The Philippines have been having earthquakes from seven point, seven point. But I saw a strong earthquake from eight, eight point zero, eight point one, eight point two. I saw more earthquakes coming to the Philippines. And God says, the reason why the Philippines is facing these disasters is because there is much idolatry practice in the Philippines. It is what is causing the typhoons, the tsunamis, the earth, the natural disasters in the Philippines. God says the Philippines should repent from idolatry and they will experience calmness. God says the Philippines should repent. And I saw three mountains in the Philippines preparing for volcano. Three mountains in the Philippines preparing for volcano very soon. God says, I will humble the Philippines. I will bring them to, to their knees to worship me. God says, I love the Philippines. That is why I am doing what I am doing. God says, I love the Philippines. And because I love them, I correct them, says the Spirit of the Lord.
Tala, pakinggan naman natin ang sagot nga dito ni Madam Elizabeth Oropesa sa kanyang uh, prediction about sa Pilipinas.
Hello po. Meron lamang po akong sasabihin tungkol dun sa pastor na Parang the chosen one po ang feeling niya sa sarili niya. Ang dami niyang sinasabing prediction na pagkapapangit na mangyayari dito sa Pilipinas. Actually po, natatawa na lang po ako sa kanya. Hindi ko siya masyadong pinapansin. Ang dami niyang hindi magandang sinabi, pati dun sa mga psychic dito sa Pinas. Alam niyo ba na isa sa pinakanapakagandang lugar ang Pilipinas. Ma- masyadong mataas ang energy po ng lugar na to. Lalo na po sa Baguio. Yun po ang reason kung bakit ang daming mga psychics o healers na nanggagaling sa Baguio. Alam niyo po, parang kasi karamihan po ng mga taong uh, ang energy ay tugma sa lugar ay nakakatulong. Sila naman po ang una-una talaga na nanggagamot, yung mga healers nang wala pa po ang mga doktor. Ano po? Ah, mapunta po tayo dun sa pastor na feeling niya, eh, siya lang ang kilala at mahal na Diyos. Mahal ng, ng Diyos. Ni Diyos Ama, ni Jesus Christ. Ang mga sinasabi po niyang prediction na mangyayari sa Pilipinas, ang tagal ng maraming nakakaalam. Okay? Lalo na po yung tungkol sa mga lindol, uh, tsunami, mga calamities. Alam niyo po, napaka-sophisticated na po. Even, hindi na po ngayon, sabihin na natin noong araw pa, marami pong mga prophets ang nagsasabi tungkol dito. Isa na roon si Nostradamus. Pero hindi po maaring lahat ay magkakatotoo. Yan din po ang reason kung bakit hindi po ako nagpe-predict ng mga bagay. Kasi may mga bagay na kahit anong gawin natin, mangyayari talaga. Pero may mga bagay na hindi mangyayari dahil din sa atin, lalo na sa pagdarasal, sa pagbabagong buhay, paghingi ng tulong sa langit. Ito pong propetang ito, puro pangit ang sinasabi. Nakakalimutan po niya na marami pong <laughs> ang mga nakakaalam tungkol dito sa Ring of Fire, yung seismologist, volcanologist, uh, geologist, atmospheric scientist. Sinulat ko talaga eh. Nag-research po ako. Geophysicist, geoscientist, earth scientist, astrologers, modern scientist, modern disa- disaster risk scientist, to name a few. Marami po. Ma- ma- matagal na pong minomonitor yan. Matagal na pong nalalaman. Wala pa siya yata, hindi pa siya pinapanganak. Si bata pa tong pastor na to eh. Marami na pong alam na maaring mangyari ang mga bagay na to. Sa Amerika nga po, nung araw pa, hindi ba? Ang California, nung lindulin, ang daming namatay.
Tapos, ngayon, pina, hindi ko po mapigilan ang sarili kong magsalita na tungkol dito. Kasi po ako, ever since, wala, lahat po ng religion ay iginagalang ko. Para po sa akin, lahat ay may karapatan mamili ng kanyang relihiyon. Hindi natin kailangang mag-away-away. Kung ayaw ninyo, huwag po kayong sumali. Pero wala pong perfect na religion dahil ang religion ay man-made. Eh, kaso po, itong pastor na to, ang kanya, pag hindi niya ka-religion, pag hindi katulad niya ang beliefs o relihiyon, lahat, hindi mahal ng Diyos, lahat ay demonyo, lahat ay mapupunta sa impyerno. Yun ang sinasabi po niya. Lalo na dito tungkol sa Pilipinas. Bakit naman ganun? <laughs> Hindi ko na mapigilan ang sarili ko nang inalipusta niya ang mahal na Birheng Maria. Ang lahat daw ng taong magdadasal sa mahal na Birheng Maria ay mapupunta sa impyerno at nagagalit daw si Jesus, si Joshua, si Ama. Ah, eh, hindi ko po pwedeng ipag, hindi ipagtanggol si Mama Mary. Napakarami po niyang apparitions. Libo-libong mga tao, daang libong tao ang nakasaksi. Kahit kailan dun sa mga apparitions niya, kahit nung unang panahon pa, never po siyang namilit ng mga tao. Wala siyang sinasabi katulad ng pastor na to na ang hindi maniniwala sa kanya ay mapupunta sa impyerno. Ang sinasabi po ay huwag maniniwala sa mga idols o idolo. Yung pong mga ribulto, lalo na po yung mga satanismo. Eh yun naman pong atin, kaya meron tayong ribulto dahil hindi naman po yun ang sinasamba, kundi wala po tayong alam sa itsura nila na totoo, bukod tangi yung mga apparitions nga po. So ginagaya para po pagka meron tayong minamahal, kahit pa nga po pets o mga hayop, kinukunan natin ng litrato, nasa cellphone, ganun din po yun. Yun lang po ang anchor natin. Paano yung Santo Nazareno? Napakamilagroso. Alam niyo kung bakit? Ang haba po niyan, marami po akong pwedeng i-explain sa inyo kung bakit nagiging milagroso ang mga ganyang bagay. It has something to do with the energy and the faith of the people. Pero si Mama Mary, kahit si Jesus, not once did they say na ang hindi maniwala sa kanila ay mapupunta sa impyerno. Ano bang klaseng taong pastor ito?
Bakit kailangan nating mag-away-away? Hindi naman po kailangan. Sinasabi niya magdasal. Eh halos naman po lahat ng religion, religion ay yun ang sinasabi. Kailangan magdasal talaga para maligtas tayo. Walang masama doon. Bakit parang ang ibig sabihin niya, kung hindi kapareho ng religion niya, lahat ay demonyo? Ako po, ginagalang ko talaga lahat. Pera na lang yung mga sumasamba kay Satanas. Lahat ay may karapatan. Ang religion ay gawang tao. Feeling niya siya yung the best. Siya yung the most holy. My goodness. Ang laki naman ng ego nito. Sobra. Hiyang-hiya naman ako sa kanya. Ang simbahan, kapilya, dasalan, mosque, alam nyo, ang sarap ng pakiramdam pumasok sa mga lugar na yan. You feel holy, regardless of the religion, kahit anong religion. Alam nyo kung bakit? Kasi buong puso at kaluluwa ang mga taong pumapasok dyan pag nagdadasal. May energy po yan. And it's scientifically proven. Everything has an energy. Everything has a frequency. Ang baba ng frequency nitong pastor na to. Ang pangit ng mga sinasabi niya. Oy, pastor, matagal nang maraming nakakaalam ng mga scientifico tungkol dyan sa mga pinipredict mo. Ang caldera, the biggest caldera in the whole wide world is in my country, in the Philippines. Of course. And we are in the ring of fire. Of course, lilindol. Hindi lang naman Pilipinas. Ang pinagdadasal po natin at hinihingi ng mahal na Birhen ay maggalangan. Magdasal, magbagong buhay, humingi ng tawad, ano pong masama doon? Hindi ba? Nakakalungkot na maraming naniniwala sa kanya. Ako po, wala akong pakialam kung walang maniwala sa akin. Gusto ko lamang pong makatulong, hindi sa pamamagitan ng paninira ng ibang religion. Never, I will never do that. Hindi sa pamamagitan ng pamimilit at pagsasabi na pagka hindi kayo naniwala sa akin, sa impyerno kayo pupunta. Kahit saan ninyo tingnan yon, mali po yun. Hindi maganda yon.
Aba, parang gusto niyang, ano ba ito? Parang gusto niyang palitan ang mindset ng mga tao. Parang hindi maganda ang pinanggagalingan niya. Baka naman siya ang may kinalaman sa mga taga-ilalim ng lupa na maraming apoy. Kasi ang gusto niya, ang gusto niyang palabasin, siya lang ang tama, siya lang ang holy, siya lang ang chosen one. Ni hindi niya masabi kung ba, paano niya nalalaman, sa pala, kinakausap niya si Jesus, sumasagot sa kanya. Ah, wow. Ganun na lang po muna. Salamat po.